Ito yung unang nagawa nila kuya. Yan, yung Savannah na yan. Pero tapos na. Doon tayo sa kabila eh.
Sold out na po. Pero um, nakita mo sir, um, kahit uh, may community na actually, lahat po fully occupied na yung mga units. Ang ganda pa rin ng community. So, ang ganda din po ng aming P M O. At the same time, wala pa kasi kaming H O A eh.
Mm-hmm.
So, magkakaroon pa lang kami ng election ng homeowners uh, president. Pero ang ganda ng pamamalakad ni Ovia Land po dyan. Ayan sir, ang ganda oh.
Oo nga eh.
<laughs>
Hindi pa ganito yung kuya pumunta kami. Ano pa yan? Wala pang gate.
And then, dito din po sa unahan yung aming sales office.
Ah. Mm. Ah, sa office na.
Dito naman po, twenty-four hours guard on duty. Very safe community. Kahit po deliveries, uh, visitor nyo, pag hindi nyo po pinaalam kay Kuya Guard, hindi po mapapasukan. Pakita ko muna sa inyo, sir, yung mga blocks na gawa na.
Sige pa.
Tingnan mo, sir, kung gaano kaganda yung view mo dito. Meron kang scenic mountain view. Lahat po ito gated. So, lahat po yan may perimeter wall sa buong subdivision na nakapalibot.
Mm-hmm.
Uh, parang sa amin po sa phase one and phase two, each blocks po meron po tayong C C T V na nakakonect kay Kuya Guard. Ayun na po yung mga poste, oh.
Oo.
May poste na ng Meralco. Inuna nila.
Ganda ng view dito yung bundok. <laughs>
So, ayan na sir yung mga constructed natin kay block twenty-seven. So, from lot one to twenty, constructed na. Yung sa'yo sir dito eh.
Ah, sa side po na ito. Okay.
Oo, yan po, itatayo siya ng first quarter this year. Ah, twenty twenty-five, I mean. So, ayan din po, block twenty-six. Ayan, ang dami ng constructed unit, sir.
Ah.
Dito sila sir.
Dito ka, sir, eh. Malapit ka sa entrance, eh.
Opo.
<laughs>
Yan, lote pa lang eh. Eh, dito tayo kayo sa side na to eh.
So, ayan, sir, kung nandoon sa side na yon yung phase two ng Savana.
Ah.
So, ang naging projection niya pa letter U.
Mm-hmm.
So, ayan yung pagdudugsungan niya dito. Ayan po. Ito mismo yung kay sir.
Ayun. Mm. Inuna lang nila tong side na yan.
Pagbalik mo, sir, January to March, nakatayo na yan.
Mm-hmm.
Ganda pala.
Mm.
Yung perimeter yung ano nila sa harap.
Punta tayo sa model unit.
Ganda yung ano natin.
Ayun siya.
Bundok. View.
Mm. <laughs>
Ayan. So, punta na po tayo sa model unit.
Ah, saan pala nila kakatabi ko?
Ayan.
Ayan, gawa na din yung ating playground dito sa malapit sa entrance. And magkakaroon din po kayo ng playground dun sa likod banda. At the same time, yung swimming pool dun din po sa side na yun. Dito po yung club, magiging clubhouse nyo and chapel.
Ah, dito po.
Oh.
Ah, okay. Ito na yung lugar. Classic.
Tingnan mo, sir, kung gaano kaganda yung loob. Cemented po yung carport. Itong mga cemented steps, included na din po. Itong bulb socket. Tingnan mo, sir, kung gaano kaganda ang inyong living and dining area.
Mm.
Ito mismo yung turnover niya. Para lang po yung mga furnitures and appliances.
Sige, kuya. Ano? Ano?
Balance, sir.
Oh. Cute.
Ayan.
<laughs>
And then, meron ka pong service area dito sa likod. May kitchen sink na din po ito.
Ito, sige sir, pwede ba i-Gcash na lang yan?
Mm.
Pwede na lang.
And napakalawak ng service area mo dito. Pwede mo siyang ipa-enclose, sir, para um, mas malawak yung service area mo.
Mm. Sarado.
Ang reason kasi to bakit open, provision din siya for laundry area.
Mm.
Meron na po tayong drainage and downspout. Pero may iba po kaming client, pinapa-enclose ito.
Mm.
Ito yung nagiging kitchen nila.
Oo nga po, kitchen.
Para nakahiwalay, hindi amoy sa loob pag nagluluto.
Ah.
Ayan. Tapos, sir, di ba ang hangin? Ang ganda ng weather dito sa San Pablo, mataas na lugar kasi. Ayan. Ito po yung toilet and bath niya dyan sa first floor. Fully tiles up to ceiling, may lavatory, toilet bowl, and shower.
Malaki yung toilet na.
Sa taas, sir, meron din ng ano, style.
Ay, dito pala to. <laughs> Ayun.
Sa left side. May ano na rin siya, sir, abang for heater. Yung socket niya for heater.
Ay, oo nga.
Malamig kasi dito, sir, pag December, eh. Tubig.
Makikita mo, sir, ang lawak ng inyong master's bedroom. Mas malaki yung master's bedroom nito kaysa kay phase one.
Mm.
Ay, ganun pa.
Sige po, check niyo po. Akyat po kayo sa second floor.
Ah, kuya, tara.
Check niyo sir yung taas.
Natin.
Hindi ako kasama, sir, para ma-video mo. <laughs>
Hmm. Tatlo. Ito yung unang room.
Yung walang isang ano, isang T V bed, no? Ito pang dalawa. Ah, ayos yun.
<laughs> Cute eh, no? Ito yung ano, masters.
Uh,
Queen size yata ito eh. Queen size. Oo nga, medyo.
uh, doon nakakalapit. Pwede doon nakaharap. Ano ka? Tapos aircon. Pwede namang wala na rin. Tama sa inyo. <laughs> Isa yung dalawang isa yung dalawang sikit eh.
Cute eh, no? Cute.
Hindi na yung makapunta si Lola ko.
Oh, mas maluwag to kaysa dito na.
Hmm. Hindi na makapunta si Lola. Hindi makakabalik ko.
So, isang room pang ano, pang, pang opisina.
Hmm. Ganitong ganito yung forma yan.
Oo. Oh. Ito na yung
Ano, ganito, ano, maganda yung pagkaka, maganda yung pagkaka, ano, kasi maliit na ano.
Yung flooring mo dito, ceramic tiles pa rin.
Hmm.
Oo nga.
Sa iba kasi sir, ah, na hawak namin project, pag second floor, vinyl na lang.
Oo.
Vinyl type na lang. Hindi na siya tile, hindi siya naka-tiles.
Wala na. Pero pang turnover po, ganito po talaga siya na itsura niya po.
Aba, ganun po.
Nagka-divide na.
Kahit yung bathroom sir sa taas, ganun.
Maganda pagkakahati-hati. Maski hindi gaano, hindi gaano ano, mala malaki yung ano.
Mm.
Parang ano.
Tama lang na ano.
Hmm, tama siya.
Lechon daw yung ano, pero hindi naman hindi naman pala lechon.
Hmm. Para ano, oh, space na, no? Ito na yung space.
Ano. Kasi nung ano, dun sa, sa isa Savana na ano, phase one, meron siyang tawag doon, balcony.
Oo.
Pero mas maliit. Eto, parang inusog na nila na gano'n. Hindi, hindi na nila, hindi na nila nalagyan ng balcony.
Oo, eh, meron. Okay lang naman eh. Kasi lang, ano, ganyan lang, okay lang.
Mas maluwag tuloy siya.
Hmm. Yeah.
Ito maganda dito. Mas maluwag itong
Yung toilet. Yung toilet niya.
yung kung ano yung laki nung sa
Hmm.
ano, mas malaki sa baba, pero malaki din yan.
Yung toilet. Hmm.
Hmm. Yun, ayun. Tig isang kwarto, bahala sila.
Kasi bata lang naman. Bata lang naman. Okay lang.
O kaya double, double deck.
Eh, lang. Yun lang, yun lang naman kung mag-double deck. Ang pyesa na eh. Kesa eh. Double deck dito.
Hmm.
Ah, sige lang. Ito, meron pang ano. Ay, maganda pagkakaan. Ayos.
Yung isang pagka ano kasi, isang kwarto, gawin ko lang opisina. Di ba? Isang opisina, isang
Pwede, magpunta natin sa kabilang ano.
Double deck muna, tapos ano. Double deck mo tapos. Sila.
Tapos yung sa baba kuya, di ba yung yung opening dun sa dun sa ano,
Oh. Ano ano yun? Tatakpan mo yun. Yung mga, ano doon, inaano na lang.
mag magkano kaya ang ano doon?
Ina... Bubunga lang yun. Pira, kapiraso na lang magagastos yan eh.
Mag, mag,
Dahil ano na yun eh.
magkano kaya estimate nun?
May pinasarado, kapiraso na lang magagastos. Yung malaki.
Ah, ito mga anak niya.
Dito.
Oo.
Bubong na, bubong na lang naman yan, sarado.
Oo, pero magkano kaya ang ano niya?
Bubong na lang yan. Dito na lang sarado. Sarado na talaga yun.
Ah. Oo, oh, sinasara nga nila ito eh. Kasi nga extension. Ang mga dito, atang sara niya.
Tatanggal lang yun. Tatanggal naman yun. Tatanggal naman yun.
Oo.
Lalabas din yun.
Ah. Ayos na.
Hmm.
Pwede, pwede na. Saan maganda yung lugar.
Hmm.
Ano sir, kamusta?
Mm, di ba? Simpleng setup lang eh.
Oo.
Ganda nga po yung ano, minimalist lang.
Kaya nga, aesthetic lang lahat.
Ah, minimalist lang siya.
Meron kami client, sir, pina-close to.
Ilaw. Ilaw nito.
Ah. Ganda ng view doon eh, oh.
Hmm.
Nature yung magiging view ng ano doon.